Good morning, bossing. Good morning. Dito tayo. Ha?
Hello,
Ha, ito sa loob. Sige. Kunin ko na ha.
pati yung mga ano dyan, ano,
Ayan. Oh. Ayan, good morning mga kadyang. Have a nice day. Welcome to my channel. Ayan, dito tayo sa mga suki natin ngayon. Ayan. Nag-ikot na naman tayo. <laughs> Samahan niyo ako mga kadyang. Ayan. Ayan, kukunin natin yung ano. Dito sa loob, yung kalakal ng suki natin. Ayan, marami na siya kalakal dito. Ayan. Yung mga sako-sakong kalakal.
Tamang sa plastic ka na yung mga galon-galon dyan.
Oo, sige. Ayan lang. Yan, ano yung kalakal? Dami, sari-sari, one point five, mga lata, bote. <clears throat> Itong galon, ay, ginagamit pa ata ito, no?
Sama mo na yung lahat.
Itong galon? Ito? Baka ginagamit pa ito. Ha? Hindi na? Sige, sige. Sabi mo, ito, ito.
Ah, basta din lahat.
<laughs> Oh, bahala ka. Sinasabi ko lang sa'yo, baka masama pasama yung ginagamit pa dito.
Ah, walang gano'n.
Bahala ka. <laughs> O, kunin ko na to, ha. Wala, alam rin to. Ito pa, galon, tali. Ayan. Ayan muna natin mga kadyang. Anuhin muna natin. Piliin natin yung mga ano, hindi na, hindi ano, makukuha. Ayan, let's go mga kadyang. Let's go. Ayan, kaya mga kadyang.
Pambigas.
Oo, oh, oh, darating tayo dyan, huwag kang mag-alala.
Na.
Ayan, yung mga kalakal ng suki natin. Inaantok pa si suki. Oh, ayan. Natulog pa. Magdabagata walang tulog eh. Ayan, mga lata, oh, galon.
Ngitag kwarta, o kita kwarta, o dato.
Nasa kwarta. Eh, magkakwarta eh. Oh, bakit hindi ito? Magkakwarta ka na dito. <laughs> Ayan, magka, mga kadyang. Ayan, let's go, timbangin natin. Magkakwarta. Ay, ano yan? Ah, hindi na nakukuha yan. Hindi nakukuha. Sa basura na lang to. Sige, salamat bossing. Salamat, madam. Oh. Tama na tayo dito sa ano, mga bulilit. <laughs> Magbibenta ng mga bote, plastic. Ayan, mga kadyang. Ayan.
Oh, bubi, ano ba ito? Mga bote. one, three, four, five, six, seven, eight. Ay, ito hindi ako kukuha sa ano. May sabon bubi. Pero sige. Huwag gagawin na natin piso yan ha. Ito piso yung tatlo na to. Ito may sabon pero gagawin natin piso ha. seven, eight, nine, ten. O, eleven. May eleven ka. Ha? Ayan. O, eleven. Tama pa. <laughs> five. O, tama. Hawa na. five. eleven, ah, twelve pala. twelve, baby. Ayan, may twelve ka ha. twelve. Ayan na, twelve ka ha. Ayan, kukuha tayo bayad. Sige lang, be. <laughs> Yung mga bata, nagbenta sa atin ng mga ano, bote. Ayan, saglit muna, baby. Saglit muna, baby. Mga kadyang. Tapos na tayo kumulita dito kay susuki natin dito sa kantinan. Ayan. Samahan niyo ako mga kadyang, may pupuntahan tayo dyan. Yung suki natin sa mga Wilkins. Makagising na. <laughs> Mahirap pag natulog pa. Naka, hindi natin makuha. Ayan. Ayan mga kadyang. Ayan, sa may dulo na yan. Ayan, sa may dulo na yan. Meron tayong suki dyan. Maraming Wilkins dyan. Iniipon na ano, suki natin. Ayan. Ayan, puntahan natin. Puntahan natin. Let's go. Oh. Oh, yung mga Wilkins mo, bossing. <laughs> Ay, marami ng Wilkins si bossing. Marami ng Wilkins na naipon. Ah, marami na. Ay, marami na. <laughs> Marami na. Oh, kukunin ko na, madam. Oh, sige, sige, kunin ko na, sige. Ayan, dami na. Ayan. Dami ito, wala na to. Mga ano na to. Oo, tansa ka na pala.
Hindi ngayon, dito na.
Ah, diyan ka na. Ah, sige, mag-ipon, mag-ipon-ipon ka lang. Kay iikot ako diyan, ha? Sige, sige. Ayan, suki natin. Kinuha natin yung Wilkins si Bossing. Marami na. Yung mga Wilkins niya. Ayan, mga kadyang. Yung pinick up natin yung mga Wilkins. Ayan, let's go, mga kadyang. Doon tayo sa ano, kabila, kabilang street. <laughs> Ay, pinick-upan lang natin si Bossing dito. Yung mga ano niya, Wilkins. Saka yung sa kantin dyan. Punta tayo doon. Marami tayo nag-aantay doon. Doon sa may eh, kahapon. Kasi may ano daw siya, mga yero. Yan. Kukunin natin yung mga yero niya. Yung suki natin doon sa dulo. Ayan, let's go mga kadyang. Samahan niyo ako. Let's go. Ayan, mga kadyang. Marami lahat na. Suki natin.
Wala. Yung mga gulong. Ayan, oh, naghalo-halo si Madam. Oh. Ang daming racket nito ni Madam. Nag-iikot ng gulay, naghalo-halo. Napakagaling. <laughs> So, okay natin. Ayan, ito. Ayan, dami mga kalakal siya. Oh. Oh.
Kuya, kunin mo mamaya.
<laughs> Mamaya.
Pumayag na si Marvin.
Mamaya. Ano ba yung kukunin ko doon, mga kalakal mo?
Ano, higaan.
Anong higa? Anong klase yan?
Puldik.
Ah, oh, sige, punta ako doon. Ma'am, anong oras? Baka mamaya wala ka.
Maya, mga nine, ganyan.
Sige, pupunta pa naman ako doon. O, daanan kita dyan pagbalik ko, ha? Ah, okay, okay, sige. Tara. Ayan, mga kadyang. Hindi pala naka ano, ayan, hindi pala naka-video. Ayan, mga kalakal. Oh, ang galing ano. Hmm, ganda oh. Ganda ng gate oh.
Ginawa ko yan ako.
Ay, oh. Ah, marunong mag ano ang ano, gawa. Ah, ayos ano. Ayan. Oh.
Yung sako ko yan, di kasali ah.
Ah, yeah, sige, sige, sige natin. Puro bakal. Ay, pipiliin natin, meron pala sa ano.
Oh, sige po, sige po.
Oh, tanggalin lang natin yung ano, meron, meron lang pala.
Walang
<laughs> Ayan, mga kadyang, yung suki natin. Bakal, yung mga bakal naman. Ito, mga bakal.
pa.
Hmm, sige na. So, tingnan natin.
Kaya,
Yan, mga kalakal pa dito si Pandang. Oh, yan, mga bote pa. one point five.
eh, hindi.
Mga so okay natin ito mga kadyang.
Inilabas ko
Ayan. Masipag din mag-ipon. <laughs> Ayan.
Okay.
Ayan. Ayan, mga kadyang. Timbangin natin to. Ayan, let's go.
Kasama talaga.
Marami, mara-, marami bang mapipilian dyan?
Pabali muna, kuya.
Oh, magaganda pa oh.
Pabali nga, kuya.
Mag-, magaganda ha?
Wala nang ano. Ay, leggings. May leggings.
Ayan, pambata yan. Ang ganda oh, mga pambata. Ang dami, pambata oh.
Ito lang po yung madumi. Yun ang pasarap.
Oh, sige, sige. Ilan to? Lima. Ayan, mga Wilkins. Ayan, mga suki natin. May mga ano na, Wilkins. Ayan. <laughs> Tayo punta tayo dyan sa looban na yan. Marami tayong kukunin dyan. Ano, kolektahin natin yung mga suki natin dyan. Ayan.
Wala pang ano. Andun pa sila tita ini mo kay Tito Nancy.
Ah. Ha?
Pinauwi nga kami eh.
Mag-iipon pa muna. Oh. Sige. Padamihin mo muna tong Wilkins mo. <laughs> Dalawa pa lang. Ikaw dyan, madam. Yung sa'yo. Nagtatago si madam. <laughs> Tinataguan ako.
Hindi, nag-ano ako ng sampayan.
Ah, oh, ang, ang ganda nitong ano, pandan, ha. Ganda ng pandan. Kasi, Asa na kayo, boss? May bibintang mga ano to eh, mga electric fan.
Ayan, nagbibenta si Busing ng ano, mga electric fan. Ayan, oregano mga kadyang. Oregano. Ayan, mga kadyang, ang ganda ng tubo ng ano, pandan. Sino bang gusto ng pandan, mabango sa ano to, sa sinaing kanin. <laughs> Kunin mo na yung mga plastic mo doon. Oh, good morning. Good morning, Busing. Ayan. Ito, dahil na naman si Busing ng mga ano. Ayan, may mga Wilkins.
Ito.
O, ano yung mga natin, ano yung mga kayamanan natin dyan? <laughs> Kayamanan, ayan, mga karton. Ayan, may mga karton tayo, mga upuan. <laughs> So, mga Wilkins. Ano ito? Plastic. Ah, mga one point five. Oh, one point five mga kadyan.
twenty-eight yung one point five.
Umi humihina, humihina na ata yung mga plastic natin. Nag, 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 nagtataka ako eh. Ito na lang na ano natin ah. Nakukolekta natin. Di na, di na ba nakakakuha ng ano? Diba? Wala na?
Eh, hindi pumasok si Missus eh.
<laughs> Ah, hindi po, ah, hindi pumasok. Ah, yun lang. Ay, mga kadyang, timbangin natin to. Yan.
Halo-halo na yan, halo-halo.
Halo, halo na. Sige. Halo, halo. Okay. Oh, yan, mga lata. Lata, lata. Ito, may kalan. May kalan, kalan. Oh, mga bote. Mga kadyang. Ha?
Huwag lang to.
Ay, hindi na kuku-, hindi mo ibibisama yan. Sige, sige. Oh. <laughs> Junk shop eh. Mga ano pa yan, mga masilya. Pang ano yan, pang, pang ano yan, pang masilya, di ba? Ah, pangliha pala. Sorry, pangliha. <laughs> Ah, wala na. Oh, meron pa dyan. Oh, may battery tayo. Ayan, battery si Bossing. Ito ba, mga tabaludo, ah, mga la, ano, lata. Ha?
Muntik ang masakay.
Kaya wala na? Wala na? Oh, ito na lang. Oh, two point three. Yan, two point three to. Sinalub, sinal, talagang sinalubong mo talaga ako, madam.
Kaya nga eh.
Dapat hindi ako, dapat hindi ako iikot dito. Sa, eh, pinikapan ko lang si Mang Julio diyan. Kasi nga, nung naka, di ba kay, kaiikot ko lang dito sa inyo?
Ah, kaya ano lang?
Oh, di ba? Bilis, ang bilis, ang bilis mo makaipon, ah. <laughs> Oh, puno na kagad, oh. Wala pa isang linggo ito, no? Kasi umikot ako, umikot ako sa inyo diyan.
Ay, meron na.
Nakaraan lang eh, araw yun eh. Grabe, ang dami mga kadyang ko. Ito, may mga kalansyo, mga bakal. Ito pa, mga bote. May sako na.
Ah, daming bote. O, ayan. Mga one point five lata. Pawis madam talaga. Sipag mo mag-ipon.
Oh.
<laughs> Oh, ah, kamay muna, kamay muna.
<laughs> Borro pa, no?
Para, ayan, oh, ayan.
Ano?
Oh, pampag-good vibes, oh, ayan. <laughs> Pawisan na si madam. Oh. Malayo pa yung, ano niya, yung, yung bahay niya nandun sa may kabilang, ano, street.
Sa dulo pa.
Kabilang street, eh. Dinala lang dito sa atin. Ayan, mga ka-junk, timbangin muna natin.
Talagang ganyan, hinahanap ng best friend.
Ayan. Oo, kaya nga. <laughs> Ayan, let's go.
Suki.
Oh. <laughs> Ayan mga kadyang, yung mga nakuha natin, napakadaming Wilkins. Ayan. Dami tayo, may nakuha tayong mga kalan dyan. Ito, mga kalan. Ayan, electric pan. Ayan, mga bakal, sari-sari. Ayan. Di pa tayo doon mga kadyang sa kabila, doon. Kabilang street doon. <laughs> Antay tayo doon. Doon sana dapat tayo ikot. Pinikapan lang natin yung suki natin dito ng mga ano, kalakal. Problema yung mga kapitbahay niya. Ayan. Nagbenta na rin. Kaya ayun, malapit na tayo mapuno. <laughs> Kaya yan na. Uh, sa mga kanya, kung Wilkins na yung suki natin, oh, nakasabit. Ayan, ayaw, wala, parang walang tao. <laughs> Ayan. Hindi ko alam kung asan yung tao dyan. Ah, Wilkins. Kung may mga bote ka dyan, pwede rin. Mga plastic. Ayan, ayan na. May tao na pala mga kadyang. Kunin na natin yung mga ano, kalakal. Mga, mga Wilkins. <laughs> Ayan. Magbenta si Buboy ng ano. Sa kaway ka, kaway ka para ano. Ayan. Ayan. Magbenta ng bote si Buboy. Ilan tong piraso, Buboy?
twenty.
twenty. twenty piraso. Ayan. Ayan. Alin muna natin dito. Hinabol tayo. Ayan. Akala ko plastic. Bote pala. Yung mga kadyang, punta tayo dyan sa street na yan. Marami tayong mga suki dyan. Yan sa loob ano. Ayan. Ayan. Samahan niyo ako mga kadyang. Puntahan natin yung mga suki natin dyan. <laughs> Sa kabilang street doon. Ayan. Let's go. Ano bossing? Hmm. Ah, bubog lang yung bossing. Ito mga bote. Bubog. Yung mga ganyan, oh, sa Royal one point five piso ang kuha ko niya. Yung mga sa soft drinks, so. Ayan. Ayan, daming bote mga kadyang.
Pang San Miguel.
Ay, ay bubog lang yan, busing. two, four, six, eighteen. Oh, thirteen. thirteen. Masama mo na itong bubog para bali fourteen. Bubog yan. fourteen na. fourteen. Oh, sige. Wala bayad. Ha? Ay, ang dami oh. Ay, hindi na kukuha. Hindi kulay. Baba mo muna, Bram. Hindi kulay. Yung mga di kulay, hindi na kukuha yan. Kulay. Ito, bubog naman kasi ito.
Hindi, mayroon yung mga ano doon.
Wala. Ito, bubog. Ito, hindi na kukuha yan.
Ayan.
Tanggalin mo yan. Ito siya. Diba? Oh. Ayan, ito lang ang mga puti lang ito. Mga buto.
Ilagay na lang dyan po.
Saan? Ah, dito.
Ayan. Oh, baka mabasag dito. Tatapon ko na siya.
Oh, sige.
Mayroon, mayroon po yung mga
Sige, kunin mo mga plastic, pwede. Oh, boy. Oh, boy. Oh, bigyan mo ng buboy kay mama mo. Bigyan mo kay mama mo. Ayan. Oh, ayan. Ayan, bigay ka. Lalagyan mo, madam. Hmm, bigay kay buboy. Oh, sige, baba mo na, madam.
pangbili ng merienda kayo mamaya.
Oh, pang pang ng tinapay.
<laughs>
Ay, hindi na kukuha yan sa toyo. Sa toyo, kunin mo yan.
Diyan mo na ilagay ito.
Oh, sige. Ayan. Mga sirang appliances, baka meron ka. Ayan, mga sirang appliances dyan. Ayan. Oh, mga Wilkins. Limang piso sa akin, Wilkins. one point five piso. Oh, boboy. O, kaway ka, boboy. Kaway. O, kaway, kaway.
Okay, ano, dami ng stock, oh.
<laughs> Hindi na kaway si Boboy. Ah, di marunong kumaway si Boboy. Oh, oh, hello, Boboy. Ha? Ayan.
Kaya mga buti-buti.
Ay, bote, mga bote pa. Oh. Daming bote, madam.
Oh, bili tayo ng merienda mamaya.
Oh, oh, bili kami rin na mamaya.
Donut.
Oh, ang daming bote, oh, ayan, daming bote. Oh, donut, donut bibili mo, Boboy.
Opo.
Oh, sige. Donut, donut enter. <laughs> I- isasama na sa timbang si Baby, oh.
Oh, naka sixty-nine din tayo kay Kuya.
<laughs> Wala
Oh.
Tapos ka na pare.
sexy.
Tapos ka na, ito naman.
Oh, tinugulo ko mo naman ako. Buhangin yan. Hindi naman, hindi naman kasama sa junk shop buhangin, ah.
Pero mahal yan sa hardware. Hardware.
Vlogger, oh. Oh, tingnan mo, mga kalapati, kalapati ko yan.
Oh, oh, kaway, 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 kaway ka muna, kaway ka muna.
Oh, mahal mo, maging vlogger ka. Oh.
Oo.
Makuha ka ni Kuya.
Oo, oo, oh, ka, oh, ayan.
Ay.
Oh, ayan, sa sixty-nine, oh, kita mo may sixty-nine pa, di ba?
sixty-nine din tayo kay Kuya.
Ang daming kalakal busing, oh. Sari-sari, ano, may mga may mga rice cooker, galon, yan, mga kawali, uh, cartoon, Wilkins.
Ito, Noy, oh. Hanap mo ba? Noy. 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 Noy, hanap mo ba ito, Noy, oh.
Wala pang umayar yan.
Ito, itong aso.
Akala ko itong akala ko yung tricycle mo.
Tatlong libo. Tatlong libo lang.
tatlong libo. Ang ganda.
Sa'yo limandaan.
Parang ano, parang anong lahi niyan? Parang oo nga, may lahi ano, ang ganda oh.
Husky yan.
Ang ganda ng aso.
Tatlong libo, sa'yo limandaan.
Parang parang lubo ang mukha, no? Parang lubo ang mukha, ang ganda ng aso. Oh.
Oh, oh, mga kadyang ko.
Oh, two five na lang sa akin, limandaan sa'yo.
Oh, ang ganda ng mukha ng aso, parang lubo siya. Oh. Ayan. Ano, ano, anong lahi?
Bala siya. ASCII yan, ASCII.
Aski. Oh, yung aski daw mga kadyang ko. Oh, kung sinong gusto, may binibenta raw magkano?
three five sa'yo lang, isang libo.
three five. Sa akin na isang libo. two five na lang sa'yo.
Eh, taka na, narinig ka dyan. Wala na, bukayo ka na. Patay tayo dyan.
<laughs> Hindi nga, bumili bumili. Ikaw naman. Pag, siyempre, eh, bahala ka na. Hindi mo naman yun ano yun eh. Oh. Sige, basta oh. Ayan, pag may bumili, oh, mga kadyak, kung gusto mo. Ito, oh, ayan, message nyo lang ako. Ayan, aski daw to, aski. Parang lobo ang mukha. Dito, harap ka dito.
Lobo nga yan.
Ayan, harap, ang ganda. Oh. Ayan, oh. Oh, oh.
Eh, benta ko na yun eh.
Ang ganda ng mukha niya. Ah, lobo ang mukha.
Damay na to, kulungan.
Ah, dam damay ng kulungan.
Damay na rin.
three five. O, ayan, sige, sa akin sa libo. Ayan, okay. Sige. May, may, may message sa atin, ha. Ayan, mga kadyang. Message nyo lang kung gusto nyo ng ano, aso.
Oh, maganda si Kuya magla-live eh. Eh, maganda pag ano.
Ayan. Ito sa mga suki natin.
Eh, di niya alam. Di niya alam.
<laughs>
Hindi niya alam, mauna ako pa sa inyo. Vlogger ako eh.
Ayan, ayan. Ayan. Wala, bayaran ko muna kasi bossing. Hindi pa ka na mabayaran to eh. Puro vlog na ang ginagawa na. <laughs> Ano yan? Ano yan? Ano yung sabi mo?
Doon sila sa dulo.
Ha?
Doon sila sa dulo.
Ah, sa dulo, mga plastic lang, mga plastic. Mga karton ni madam. Yan. Mga suki natin. Napakadaming kalakal.
Kaya nga, hindi.
Puno, puno, puno na tayo mga kadyang. Puno na tayo. At napakadaming kalakal nila. Puno, puno na tayo. Ayan.
Kahit lang naman. Kahit na kasi nga, ito lang naman din eh.
Ayan, mga plastic. Ayan.
Ay, mga to. Parang malakas-lakas din eh.
Uy, puro ano pala to. Uy, may laman pa tayo. Ayan.
Ay, hindi.
Hindi na yan. Ayan, hindi.
Clear yan, ano, hindi ng ano.
Ayan. Sige. Ayan, mga kadyang, timbangin muna natin to.
Nagagamit.
<laughs> Ayan, let's go.
Ginagamit.
Ayan, mga kadyang, puno na tayo. Ayan. Ang dami nating mga lata. Ayan, karton. Ayan, extension na tayo mga kadyang. Ayan, ito, ang dami nating Wilkins na mga galon. Ayan. Dami nating galon. <laughs> Ayan, Wilkins. Ayan, mga kadyang. Ayusin lang muna natin. At uh, pauwi na tayo. May kukunin tayong karton dito kay Suzuki natin dito. Dito sa tindahan. Ayan, dito kay madam, marami daw siya karton. Kunin muna natin para madagdag sa ano natin karga. So, makapuno na tayo. Ayan, mga kadyang. Mga ano tayo, puno na tayo. At ano na tayo, sibat na tayo. <laughs> Sibat. Ayan. Let's go. Ayan, kunin natin yung karton ni madam. Uh, marami na siyang karton.
Hmm. Yes. Oo, oh, panoorin mo madam sa YouTube. Sige. Ang daming karton ni madam. Ang daming cartoon. Ha? Tony Boy, Tony Boy Junkshop Vlog. Ayan, lagay mo dyan, madam. Lagay mo dyan. Bigyan kita ng ano para ano mo ako, subscribe mo ako. <laughs> Ha? Wala pa naman. <laughs> Oo, oh, tiyaga-tiyaga lang. Tiyaga-tiyaga lang ba? Ayan. Ayan. Bigyan kita ng ano para ma-subscribe mo ako. Ayan.
Thank you for watching mga ka-junk.
Ayan, timbangin muna natin to.
Please subscribe my YouTube channel.
Ayan.
And please like and share sa aking mga videos mga ka-junk. God bless. Bye-bye.